Naisip niyo na ba kung paano nalaman ng mga tao kung gaano kabigat ang Earth? Well, balikan natin ang seventeen ninety-eight. Kilalanin si Henry Cavendish, isang English scientist na sobrang tahimik pero napakahusay sa mga experiments. Imagine this, tinimbang niya ang mundo gamit lang ang lead balls at sobrang nipis na wire. Ganito yon. May rod siya na may maliliit na lead balls sa dulo, nakasabit sa sobrang nipis na wire. Tapos, may malalaking balls din siya sa malapit. Sa pagmamasid kung paano umikot ang wire dahil sa sobrang hina ng gravity, na-calculate niya ang density at mass ng Earth. Wow! Kahit hininga mo lang malapit sa setup, pwede na itong masira. At alam niyo ba, kahit luma na ang equipment niya, mga one percent lang ang naging mali ni Cavendish sa mass ng ating Earth. Dahil sa kanya, na-confirm ang batas ng gravity ni Newton at binuksan niya ang daan para sa pagsukat ng gravitational constant, sobrang importante sa physics. Kaya sa susunod na magtataka kung gaano kalaki ang mundo natin, alalahanin mo si Cavendish at ang kanyang mga lead balls.